Alam nyo, marami nagtatanong sa page ko, no? Ano daw ba yung provincial rate na yan at bakit ba magkaiba ang sahod sa Metro Manila dyan sa mga probinsya? Ayan, ito ang salarin, yung Republic Act number sixty-seven twenty-seven o mas kilala bilang Wage Rationalization Act. Alam ninyo mga kamanggagawa, bago nineteen eighty-nine nung pinasa yung batas na to, buong Pilipinas pare-pareho ang minimum wage. If, if I'm not mistaken, nasa eighty-nine pesos buong bansa yung minimum wage. Kahit sa Luzon, Visayas, Mindanao ka, pare-pareho lang ang sahod. Pero nung pinasa yung batas na yan, ayun, nagsimula nang mag-iba-iba yung sahod mula sa Metro Manila hanggang sa probinsya. At ang naging resulta nga, mas mababa yung mga pasahod sa probinsya kaysa sa Metro Manila. Ano sinasabi ng batas na to? Kung papaano mag, uh, mag-decide yung mga regional wage boards kung ano daw ba ang kailangan para itaas yung sahod sa probinsya. Una, demand for living wages. Tandaan natin ha, sa konstitusyon natin, hindi minimum wage ang nakalagay. Living wage. Mas mataas yung living wage na yan ayon sa computation nga ng, ng Ibon Foundation, nasa one thousand two hundred something yan uh, kada araw na sahod. Tapos, ayan, marami pang mga, mga iba-ibang criteria para daw doon sa pagtaas ng sahod o minimum wage sa mga probinsya. So, ayan, no, wage adjustment sa Consumer Price Index, kung gaano daw kataas yung mga bilihin, cost of living, di ba, pangangailangan ng mga manggagawa sa probinsya, pati ng kanilang pamilya. Tapos meron dyan nakalagay, oh, fair return of capital invested uh, ng mga kapitalista. So, maraming klase ng uh, criteria bago itaas ng regional wage boards yung mga minimum wage sa probinsya. At isa na dyan ay kailangan daw dyan ay merong petition, no, galing sa mga manggagawa para itaas yung uh, minimum wage sa probinsya. Ano naman ang penalty sa mga hindi susunod ng mga employer doon sa tinakdang minimum wage? Ito, maraming hindi sumusunod. Ang daming nagme-message sa, sa page ko. Meron pa nga dyan, sinasabi daw ng employer niya, kaya daw, daw di siya sumusunod sa minimum wage kasi hindi naman daw siya nanonood ng T V at hindi naman daw niya napanood na merong dagdag minimum wage. So ano ang penalty dyan? Ayan, no, pwede kang makulong ng isa hanggang dalawang taon. No, kapag ka kumpanya, pwedeng makulong yung presidente, vice president, C E O, general manager, or managing director kapag ka hindi sumunod dyan sa minimum wage. So kailangan sumunod lahat ng employer dyan. Tapos isang madalas pa sinasabi ay kapag ka daw ba walo, uh, below ten na empleyado, eh, exempted daw ba sa minimum wage? Hindi po yan automatic, no? Under R A sixty-seven twenty-seven, meron pang mga ibang criteria na kailangang ma-meet yung employer bago siya ma-exempt sa minimum wage. At isa na nga dyan ay yung pagkakaroon ng tinatawag na Barangay Micro Business Enterprise Certificate o B M B E Certificate. Pag meron siya noon at below ten employee siya, pwede siyang ma-exempt sa minimum wage.
Ano naman ang naging epekto nitong uh, R A sixty-seven twenty-seven, no, sa ating uh, sweldo sa buong bansa? Ayan, tingnan nyo, iba-iba, no? Pinakamataas diyan sa N C R ay six hundred forty-five na ngayon, no? Dahil nga meron thirty-five pesos increase nitong itong July lang. Pero hindi pa nag-i-increase do sa lahat ng ibang region, Region uh, one, two, three, four, five hanggang Region twelve, pati B A R M at saka C A R. So, nauhuli. Ang pinakamababa dyan, kung makikita ninyo, sa bandang Mindanao. No, sa bandang Mindanao, meron dyan three hundred fifty-two pesos pa yung sa Soccsksargen, Region twelve. So, napakababa, no? Ibang, uh, yan ang naging resulta ng mahigit thirty-five years ng Wage Rationalization Act. Kaya, kung ako sa inyo, dapat maipanawagan natin yan sa lahat ng ating mga congressman, mga senador. Tanggalin na yung Wage Rationalization Act na yan. Dapat national minimum wage. Dapat nga national living wage eh. Pero hindi natin yan magagawa kapag ka hindi lahat ng mga manggagawa ay mananawagan sa kanyang mga congressman, senador na i-abolish na itong Wage Rationalization Act.